Na kami pa na kami mapagay kami namin. Dahil sa tabang ng kailangan kami. Kaya naka, hindi ko siya kaya sa kami kaya mayagi naman kami sa sana nagkakabay sa mga Espiritu. Kami, pero yung pag-usapan kaya ang kami kaya kami hindi ako patawaran sa kasama ng kasama sa kami kasama sa
Asin.
Amen.
Magandang araw, mga katabang. Ngayon, babalikan natin ulit si Giselle Roncesvalles dito sa La Medalla. Nasa tuktok ng bundok naman yun. So, may nagpabot ng tulong ang ating OFWs na nasa taga-Europe. Ayaw mag-mention ng pangalan, at si Tope Ceciliano. So tara mga katabang, puntahan natin. Samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay.
Umpisa na naman tayo sa kalbaryo, sa pag-akyat sa bundok. Sobrang nakakapagod. Talagang hihingalin ka sa pag-akyat. Buti na lang may pathway.
Mga katabang, hiningal na ako. Kahit nakakapagod, ayos lang. Babalik at babalik kami dito para makatulong tayo kay Josel na talagang nangangailangan talaga ng tulong. Kalbaryo ang pag-akyat sa bundok. Katabang Dave.
Magbakabakay ka, Kel.
Ayan mga katabang, andito na tayo kay Josel. Nakikita ko na yung bahay nila.
Natatamo na muna ba?
Nakarating sa kanila. Isang sakong hingal na.
Ronaldo po. Pare po kami si Buntis. Nagpapot ng tulong. Pagan. Iya, may kabala na. Sa bato mo sa lakad. Hingal. Ronaldo tabi. Mama mo nun. Ronaldo. Pagan. Log na kanon. May sa loob. Bigyan mo siya.
Buntis,
Video na.
where are you? I come back.
Yan, buntis. Balik ulit kami dito. At may nagpapabot ng tulong ang ating OFWs. Yan. At saka si Tope Siciliano. Pagpasensyahan mo na muna to.
Pero kaya
Ano, kumusta?
uman, nilamati ko na yung buros ko.
Oh, sabi ni Tope, chat ka sa akin para kung manganganak ka, baka daw makapagbigay. So, kailan ang due ng ano mo, panganganak mo?
Hindi ko nga buton pa ako sa 20.
Petsa 20 ng ngayong buwan.
Opo.
Medyo hingal pa rin tayo kasi kaakyat dito sa bundok. Wala kaming baong tubig. So, ngayong buwan, manganganak na ang ating bida na si Rosel. Sabihin natin na malayo, okay lang. Basta nakakahatid tayo ng tulong sa mga taong nangangailangan. Una po, bago ko makalimutan, muli po kami magpapasalamat sa OFW na taga-Europe na nagbigay ng tulong para kay Josel at ang ating isa pang sponsor, si Tope Siciliano.
Mani ka nakauno, di na naman ka nakaagi niyan tiil mo.
Salamat tabi sa nagtawo. Tapos, baka po may magtabang po sa ako na sponsor.
Kumusta po ang buhay-buhay?
Okay naman po.
Ang asawa mo po, anong trabaho?
Door to door po.
Ng
Rice, ay, ano, opo.
motor, Single.
Opo.
So saan po siya nag door to door?
Sa crossing.
Sa crossing ng Bonbon.
Bonbon.
Tapos papunta
Dito lang po.
Ay, yung rota niya. La Medalla to Bonbon.
Opo.
Bonbon to La Medalla.
Opo.
So magkano naman pong kinikita sa pag-door to door ng asawa mo?
100.
100? Maghapon na yon?
Opo. 20-20 lang po yung pamasahe.
Ah, talagang kukulangin kayo.
Opo.
So tapos dito pa nauwi dito sa bundok. Eh yung motor na pinagano niya sa inyo?
Opo, sa kanya po.
Ah, sa kanya. So at least kahit papaano meron ka pambili ng bigas. Kaso nga lang wala ka pambili ng ulam.
Pag ano po, ano, maggugulay.
Gulay.
Opo.
Yan, tapos guys, napansin ko mga katabang, parang ang lunch nila saging. Yan ang tanghalian nila, saging. Yan, may ulam. Walang kanin. Saging ang kanilang tanghalian. So ngayong buwan, sabi ni Giselle, mga di daw aabot ng 20 ngayong buwan, baka daw siya manganak na sa kanyang pinagdadalang anak.
Lagi na po sumasakit.
Lagi nang sumasakit yung tiyan mo.
Opo.
Buti walang aswang dito. <laughs> Kasi di ba kasi sa mga ganitong lugar,
Hindi po, Paggabi ng rasa.
o may aswang.
Hindi ko po.
Baka may bisita o kaya kahit manananggal.
Hindi ko mapigilwas. Matatakot ako.
<laughs> De joke lang mga katabang. So, pinapatawa lang natin ang ating buntis na si Giselle. So, muli po, nagpapasalamat po kami sa aming mga sponsor. Sana po patuloy nyo po kaming suportahan. At sa mga gusto pong tumulong, nasa bio ko po ang GCash. Maraming maraming salamat po ulit.
Salamat tabi sa nagtawot sa sponsor. Tapos kung may mag bisa taga Europe, tapos si Tope po nagtatawi kay Eddie. Tapos kung ako pa magtabang sakon na iba po na blessing, madala na po ko mangigin.
Salamat, salamat tabi sa New Europe, tapos kay Tope na nagtao tabi nila mga ano po. Tapos, kung ako po magtabang po sa akon, taga iba po, madali na po ko manggin.
Sabi ng lugad.
Lugad naman.
Yan po yung anak ni Giselle, Josel. Nagsusugat po yung dalawang paa.
Di man siya nakaloob.
Di daw po nakakapasok sa school kasi yung paa ay ang daming sugat, oh.
Balik-balik na sa lugad niya. Ano?
Muli po, kumakatok sa inyong puso si Josel. Finally, mga katabang, mission accomplished na tayo.
Finish
So, bale lima ang beneficiary na nabigyan natin ng groceries ngayong araw. So, pinag-isa na namin yung trabaho para makapagpahinga na kami. So, although nakakapagod, pero ayos lang. Nakakatuwa naman. Salamat sa mga sponsor natin dyan, sa mga OFWs, kay Nanay Rama Channel. Shout out. At sa iba pa natin mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat.